Maaga akong gumising mga mare dahil ngayong araw nga ay huling araw na namin ni Habibi sa aming trabaho. Kaya naman mga mare, naisipan ko nga na magluto ako ng pansit. Yun kasi ang laging nire-request ng aking mga katrabaho dahil paborito na talaga nila ang pansit. Kaya naman mga mare, gumayak talaga ako ng maaga para ipagluto sila. Kagabi ko pa nga hiniwa-hiwa yung mga gulay na gagamitin ko mga mare para naman ngayon ay magluluto na lang talaga ako. Sa mga time na to mga mare, eh, hindi pa rin talaga nagsisink in sa akin na talagang last day ko na sa aking trabaho. 3 taon na rin nga kami talaga sa bakery mga mare. Kaya naman ngayon mga mare, habang nagluluto nga ako, ikukwento ko sa inyo kung ano nga ba yung trabaho ko sa bakery dito. Yung bakery nga ng mga mare na pinagtatrabahuan namin ni Habibi, eh, hindi naman gasyanong malaki. Dahil ito nga ay pagmamay-ari lang ng isang pamilya. Ang trabaho ko nga sa bakery mga mare ay nasa unang part nga ako ng paggawa ng tinapay. Kapag nga lumabas na yung dough galing sa machine at nagfo-form na siya ng mga tinapay, kami naman yung nag-aayos para naman hindi magdidikit-dikit yung mga tinapay pag dumaan sa paalsahan. Madali lang din naman ang trabaho ko, kaso nga lang mga mare, 12 hours nga akong nakatayo kaya naman talagang galit na galit na yung mga barikos ko. Pero minsan naman mga mare, nakakapwesto din ako dun sa mga pwesto na mano-mano. Yung kami talaga yung nagagawa ng mga tinapay. Si Habibi naman mga mare ay nakapwesto sa huling process. Sila naman yung nagtitray ng mga tinapay mga mare. Kaso nga lang mga mare, hindi pwede talaga ang pabagal-bagal sa pwesto nila kasi sa conveyor sila nakapwesto. Kaya medyo mahirap nga yung process na napuntahan ni Habibi. Kasi naku mare, hindi sila pwede magpahinga hanggat hindi nagpapahinga ang conveyor. Ayan tuloy mga mare, hindi na talaga kinaya ni Habibi kaya naman napagpasyahan na nga namin lumipat ng trabaho. Kaya naman sobrang nalulungkot talaga ako ng mga time na to mga mare, at kahit yung mga katrabaho ko ay sobrang nalungkot din dahil hindi naman nila akalain na talagang magre-resign na kami. Akala kasi nila mga mare, for the go na talaga kami dito hanggang sa makauwi kami ng Pilipinas. At sobrang nakakaiyak talaga yung last day na to mga mare. Kasi hindi ko talaga akalain na marami talagang malulungkot sa aming pag-alis. Alam nyo ba mga mare na kami lang dalawa ni Habibi ang Pinoy dito? At karamihan nga sa mga katrabaho namin ay mga Ukraine at mga Czech.
Akala ko nga noong una mga mare talagang hindi ko kakayanin na magtrabaho ng tahimik lang.
Pero dito mga mare talaga solo flight lang ako. Pero habang tumatagal mga mare ay nagkakaroon na rin naman ako ng maraming kaibigan. At hindi ko rin akalain mga mare na yung mga kaibigan na yon ay bibigyan ako ng mga regalong hindi ko inaasahan. At sobrang na-appreciate ko mga mare kung ano yung mga binigay nila sa akin at iingatan ko to. At dito nga mga mare ay matatapos na nga ako maghalo nitong aking pansit. Nakadalawang putahe nga ako ng pagluluto. Kaya naman bago pala magsimula ang trabaho ay talaga pagod na ako. Kaya naman ito na yung pansit at mag-unboxing na tayo.
Unboxing! Ito muna yung bubuksan ko.
Ayan. Galing to kay Pani Draho. Ayan. Uy, may pakwintas. So, ayan siya mga mare. Ah. Kwintas. Ayan. Tapos, ito naman. Yan. Galing to sa aking friend. Kay Vika. Yan, open natin. Uy, ano kaya to? Ah! So, ayan. The Ritual of Sakura. Yan, ganyan siya guys. Isang set na siya. Na body cream, tsaka body scrub. Thank you! At ito na yung last muna kasi first day pa lang to ng ating unboxing. Yan, ang hirap tanggalin. Yan. Tinidor. Yan. Ating tanggalin. Ayan. Tanggalin. Yee! Ano kaya to? Uy, ang ganda ng packaging niya guys. Oh, pang Christmas na. Christmas na talaga. Christmas na ba? Aha. Uy, ang ganda ng packaging. Ano ito? Ang daming ganap. May paano. Ano ka ba? Uy, meron pa ditong ano. Yan, meron pa isa ditong. Yan. Girl na girl ang aking regalo. Galing naman to sa friend ko, kay Danya. So, ayan. Uy, ang ganda, oh. Para siyang ano. Asan na? Ay, yan. Yan. Dun, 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 dun. Ano to? Box? Ah, makeup? <laughs> Makeup box? Oh, meron na naman siyang ano. Ano? Hindi ko maintindihan. <laughs> Oh, meron din siya dito. Ano to?
Makeup kit niya.
Buksan mo yung mga ano niyan, yung mga
So, ayan. Ayan. So, pakita ko sa inyo, guys. Tingnan natin yung nasa loob niya. Eyeshadow palette. <laughs> Nasaan na to? So, ito ay, wow. So, makeup siya, guys. Wow. Ganda niya. Wow! <laughs> Sali mo naman ako sa video na yan. Ayan. Ano to? Pambura. Uy, ang ganda. Yan. Kompleto siya. Lip liner. Yun, kompleto siya, mga mare. Yan. Tapos, yan. Na siya. Dito sa ating second box. So, tingnan natin kung ano to. Oh, facial mask. Yan. Hydrating mask. Spa. Medyo mahirap siya. May toner, makeup, micellar water. Lipstick. Wow. Ganyan siya, guys. Ganda. Kumpleto. <laughs> Tapos, sa pangatlong box. Oh, ano to? Palinis siguro ng mukha. <laughs> Winter Village. Uy, ang hirap. Ayan. Ito ay, yan, Cutex. Yan. Nail polish. Yan. Nail polish din. Ito naman, mga pangkamay. So, ayan. Body wash. Tapos, sponge. Ito, hindi ko mabuksan. Yan. Tsaka lipstick ulit. Thank you, Danya. Ayan na siya. Yay! Ang ganda niya. Ayan na. Meron akong makeup box. Tadaan!
At nung natapos nga ako mag-unboxing, mga mare, ayan na, papasok na nga kami sa aming trabaho at pagkadami-dami naming bitbit. Naiisip ko nga dito, mga mare, ay nako, matatapos na talaga yung mga pagpupuyat ko sa gabi. At talagang mararanasan ko rin naman talaga magpang-umaga. Pero alam nyo ba, mga mare, na sobrang hirap nga pag nagpapang-umaga rin talaga kasi sobrang lamig naman sa umaga, kaya naman tatamarin ka rin talaga. At dito naman, mga mare, bumiyahe na nga kami papunta sa bakery. Huling sulyap ko na nga ito sa bakery, mga mare, kaya naman nakakalungkot nga rin pero nakaka-excite din naman kung ano ba talaga yung magiging journey namin sa susunod naming trabaho. Kaya naman, mga mare, hanggang dito na lang yung aking video kasi hindi naman kayo pwedeng pumasok sa loob. O siya, ciao!